Magluluto rin tayo mamaya ng ating, ano pangalan nito? Ng Everyone! Welcome back again sa aking channel. Today magluluto naman tayo ng silverfish o kaya espada na isda sa atin. Lalagyan natin siya ng sili at lalagyan din natin siya ng tausin. Ayan, pakita ko sa inyo paano tayo magluto ng silverfish o long silverfish. Yan yung tinatawag nilang espada. Parang dahon na espada na isda. Okay? Ngayon magluto naman tayo guys ng ating isda at at ang ating isda ngayon, ito yung nalinisan ko na guys. Ito yung long silverfish, silverfish. Ayan, hinihiwa-hiwa ko dyan. Tinanggal ko rin yung palikpik niya dito. Ayan, kita nyo ba yan? Wala tong asin guys, hindi ko to nilagyan ng asin. Ayan. At syempre gagamitan natin dito ng sili, black beans pala, hindi ako nilagay. At ang ating luya at bawang. Kuha tayo ng black beans muna. Ito na ang ating pangrekado, black beans. Ito yung dry na black beans, guys. Ayan, ang lulutuin naman natin ngayon. Masarap yan, guys. Subukan ninyo. Ayan, ngayon iprito natin muna ang ating ating isda. Dahil mainit na ang ating kawali. Kita mo ba? Umuusok na. Prito lang natin siya. Kailangan mainit na mainit yung kawali ninyo, guys, para ano, para hindi dumikit ang ating isda dyan. But before that guys, bago natin iprito yan, painitin muna natin ang ating kawali at ang ating ano, ang ating mantika. Tadtarin natin ang ating bawang. Kita niyo ba? Kita niyo ba ginagawa ko? Tadtarin ko lang ang ating bawang. Ayan. Lagay natin dito. Ito siyang ating sili. Ito yung ginaganito lang ko guys. Hindi ko na kailangan para mas malambot. Kunin mo lang yung, kunin mo lang yung kanya, tanggalin mo lang yung dito niya dulo. Tanggalin mo lang yung seeds, ano niya, seeds niya, o kaya yung buto-buto niya. Hugas na to guys. Tapos ngayon, hiwain natin. Yan. Yan ang ating rekado today. Ayan, at saka ito. Diba, nahiwa na natin siya. Iprito na natin ngayon. Diba, napakadali lang gawin to guys. Prito-prito lang. Ayan. Samahan niyo ako. Prito na natin ang ating isda. Takpan natin guys para hindi tumalsik.
Ayan. Okay. Lagyan natin. Prito lang natin siya guys hanggang sa ano, hanggang sa bumangsa. Nagbawang konti. Habang piniprito natin yan guys, lagyan na natin ang ating luya para hindi malansa ang ating, lalagay ko na yung luya natin ha. Para hindi malansa yung ating isda. Kung ayaw naman ng amo nyo ng luya guys, okay lang na hindi nyo nalagyan ng luya. Pero dito, kailangan mo lagyan ng luya para hindi siya malansa. Prito lang natin yan. Baliktarin na natin ang ating isda. Dahan-dahan lang. Baka dumikit. Ayan. Mm, ganda no? Ang ganda ng pagkakaluto. Yung luya natin. Nalutong-luto yung luya natin. Ganda. Hmm. Masarap yan. Promise. O, okay na yung ating isda guys. Lagyan na natin sa gilid dahil okay na siya. Kita niyo ba yan? Lalagyan na natin ang ating bawang, ating beans, ang ating sili. Gisa lang natin. Tapos tanggalin natin ang ating sili pag nagisa. Kasi ayaw natin naman na malabsa yung ating sili. Gisa lang natin yan. Baliktarin ko yung ano, baka hindi, baka ma-over sa sunog yung sa kabila. Okay na yung sili natin. Tanggalin muna ang ating sili. Luto na yan. Pinabango lang natin ang ating sili. Balik natin yan. Lagyan natin ito ng toyo. Ano ba yan? Ang bango na yan.
Lagyan natin ng tubig. Para lagyan natin ng konting paminta. Lagyan din natin ng konting chicken powder. Yan. Na yan. Hanggang simmer lang natin ito guys. Hanggang sa kumunti yung sabaw niya. Ayan. Saka natin ilalagay ang ating is, ano ulit. Ilalagay natin ulit yung ating pangalan nito. Ating sili. Tingnan nyo guys kung maalat. Tikman natin kung maalat. Dahil si amo ko ayaw ng maalat. Okay lang siya guys. Hindi ilagay ng asukal. Para hindi sobrang alat. O, di ba guys? Sarap niyan. Ganito ako magluto guys ng silverfish na isda. Super yummy nito. Wait lang natin mag-lessen konti yung kanyang sabaw. Pakulan ko na rin ang aking gulay. At lulutuin ko na ang ating spring roll. Gulay lang sa akin ngayon. Ito kakain na ang ano. Wala ko. Nag-open na yung ating isda. Ilalagay na natin ating sili. Para maglasa din yung sili natin. Kailangan pwedeng hindi. Ganun lang yan guys. At hanguin na natin. O diba? Napakadaling luto lang yan ng sili. Sili at saka isda. Napakadaling luto lang yan. Kung gusto nyo tanggalin yung luya, pwede nyo nang tanggalin yung luya guys. Kasi sunog naman yung luya. <laughs> O diba? Ganyan lang. Dali lang. Super easy. At ito ng ating silverfish guys. Luto na. O diba? Ang sarap. Gusto niyo rin ba yung ganitong luto? Ayan. Pagkatapos natin yan guys, magbabalot na rin tayo at magluluto rin tayo mamaya ng ating, ano pangalan nito? Ng lumpia. O diba? Thank you guys for watching. Lumpia. O diba? Thank you guys for watching.